Tayo sa ating building ko. Pinapagawa. Ganda, laki ah. Ano yung pinaka ano? Bodega, no? Lapit na, papala, ang pa-plastering na sila. Yan yung pinapagawa kong bahay. Ganda na nila yung pinaka ano nila dito sa stage.
Ano kaya? Morning.
Morning, si Foreman. Mm. Wala pa si boss dyan, no?
Wala pa. Kaya ba, ipirma ko.
Magkano yung ganyan buhangin?
Ayoko na. Okay, pirma. Para may katibayan sa bili ko.
Sa amin, sixteen cubic yan. Nagpa-plastering na rin sila doon. sixteen cubic yan, ha? Dami, no? Ano meron doon? Bakit sinarado lahat? Nagpa-plastering si Kuya dito, ayan. Ingay nga lang dito, guys. Ano yung isang dump truck, oh. Ayan, sixteen cubic. Wala rin na ano to. Bakod.
Uy, yun. Tumumba. Ito binabagsakan yun ah. Wala pa parda.
Wala pa po. Di ba nagpunta sa'yo kahapon?
Nagka, may ginawa kasi ako kahapon sa ano, pamatawan.
Mamaya-maya yun,
Ah. Nagwa-water. Ha? Oo. Uh, pagka ano, pahingi ako ng mga sira-sira mo ng plywood ah. Yung hindi na mapapakinabangan.
Oh, sige. Oh, sige.
Gagawin ko lang kulungan.
Kailangan tatapon lang yun.
Nanganak na naman yung ano ko. Yung mga hindi na talaga kailangan. Ay, boss! Ayan yan. Shout out!
Good morning to all viewers. Shout out, comment, and suggestion. Alright.
Ayun oh. <laughs>
Rock and roll.
Ganda ng ano doon, no? Oh, yan. Kitang-kita oh. Sarap kaya tumira doon.
Nasa taas, no? Napakahirap nang bumaba dyan.
Oo. Kailangan dyan buwan.
Bali mo may, oo, oh, may kalsada.
Pero may mga tao naman dyan.
Meron?
May mga tindahan dyan. Yung bundok na yun guys, ang ganda, di ba? Talo na to eh.
Oo, oh, ito mga.
Walang pala damo-damo eh. Pero may ginagawa dyan, ano?
Parang ano nga,
Ano kaya yan?
ay, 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 pinapatag eh.
Ayan oh.
Yun nga, ginagawa niya ng lutang niya.
Oo.
Parang pinapatag yan eh.
Ito basic siguro. Hindi naman yan yung piyesta dito, yung piyesta.
Ito daw, gagawin, ano daw to eh. Yung parang, hindi, parang pasyalan ng ano, yung, parang to sa, yung may, oh, mga turista, may mga, parang may mga yung ano ng poon, mga malalaking santo.
Kalsada. Mga tourist spot. Ang galing. Ah.
Yan, ano, parang ito sa ano, pinapasyalan na,
Oh, parang parang sa Bataan, yung Samat.
ano tawag nun? Oh, parang gano'n yung, oh, parang gano'n gagawin dyan.
Parang ganun. Oh, yun, yun kasi guys, ayun ang pinapatag. Yun, sa may bundok na yun, yung pinapatag doon. Gagawin daw yatang Samat, parang Samat Bataan yan.
Gagawin na, pag ganyan, hanggang taas.
Ang ganda nga naman lagyan ng mga rebulto yan, no?
Ah, yung ah, rebulto.
Kitang-kita yung ta yung ano dyan, rebulto. Oh. Layo nun, guys. Pero kayang lakarin dito yan.
Ah, yeah. Kasi kalsada na yung ano yun eh, kaya na lang ano.
Daan mo ng ano, malinta. Dami niyang ita. Tsaka puro manggahan yata yan eh.
Hmm.
Puro skin coat lang, ano.
Parang may bahay din dun eh, no? Parang may padre.
Ay. Yan si, ano, si Engineer J. Mazda. Ang dami na ng bulaklak, guys. Oh. Yung malaking puno na yan, ano yan, duhat. May tao din yan, guys. Ah. Ayun guys, thank you. Tayo sa ating ano, naniningil ako pero wala pa dyan yung may-ari. Naniningil tayo guys, wala tayong may-ari. Kanino kaya to? Okay. Ayan guys, thank you. Dito na tayo sa bahay. Naniningil tayo sa wala.